Hello everyone! So, so ngayon lumabas na po yung result ng aking uh, nirenew na visa. So, nagkasabay kasi nga yung aking visa uh, at saka yung visa ng visa permit ng aking alaga. So, sabay kami na nag-renew kung tutuusin. So, I'm so thankful, grateful, and uh, blessed ng bonggang-bongga, and always thank you, thank you, thank you ng bonggang-bongga kay Lord dahil patuloy pa rin talaga akong binibless. So sabi nga nila kung sino yung binibless, eh siya yung mas nakakapagbigay kasi tayo yung binibless. So ako po ay uh, mag uh, sa sampung taon na dito sa Israel. And sa alaga ko is uh, tatlong taon na ako. So hindi naging madali din yung paghahanap ko ng special visa dito sa Israel. Despite na marami ring mga opportunities sa ibang bansa na pwede akong lumipat, pero mas pinili ko pa rin po dito kahit na yung magtatagal ka nang wala ka rin namang assurance na magiging residential visa ka dito. So, ang mas marami akong uh, naging options na talagang mas pinili ko dito sa Israel despite the current situation. So, ang pinagpapasalamat ko lang, syempre tax-free po dito everyone, and then meron din kayong nakukuha mga uh, holidays uh, pag kayo every year kung tutuusin. So kung yun po tinatawag ng recuperation. Marami pong ipagpapasalamat kayo once na kayo nandito sa Israel. At syempre, kailangan kung talagang nan, uh, kayo po ay habang nabibisaan, hindi dapat mas kailangan magpundar at mas mag-ipon everyone, at yun lang naman talaga ang kailangan natin. Dahil uh, kawawa talaga tayo kapag tayo po ang umuwi na walang ipon. So yan. So na-renew na yung visa ko, nangangamoy bakasyon na ata to everyone ng bonggang-bongga. So yan lang, talagang sobrang pasasalamat ko dahil uh, tuloy-tuloy yung blessings na ako'y nandito pa rin sa Holy Land ng bonggang-bongga. So, sabi ko nga po dun sa isa kong vlog na wala na pong sticker visa as of today at tinatanggal na nila yung mga paper, yung mga printing eklabo nila kung tutuusin, at through digital na everyone. So, once na magtitingin sila ang mga immigration officers ng visa, is ipapakita nyo lang po yung passport ninyo and then makikita na doon uh, online yung status ninyo dito sa Israel. So, napaka-blessed talaga ng bonggang-bongga. Walang hanggang pasasalamat sa taas na talagang binibless talaga ng bonggang-bongga everyone. So, yun lang. And sana yung mga naghahanap ng mga special visa, wag po kayong tumigil na maghanap ng special visa. At pasasaan ba ay darating din yung uh, employer na karapat-dapat sa inyo. Wag lang kayo mawala ng pag-asa everyone. Tiwala lang ng bonggang-bongga. Yun lang. Thank you so much everyone.